Guys, good afternoon. Ang pangatlo kong trabaho. Dito na ako sa pangatlo kong trabaho, guys. Ito ang malaki. Malaking bahay. Ayan, oh. Very messy. Yan ang halaman ko. Yan, galing pa sa ano to, Mutiara. Yan, see? Very nice. So happy yung halaman ko. Yan. Dito tayo. Pasyal muna tayo, ha? Ayan, oy, ayos na yan. Ayan. Dito na tayo. Mali. Madilim. Ay, sos, Ginoo ko. Yan. Ayan. Dito muna tayo, guys. Okay. Pasyal-pasyal tayo. Yan ang pangatlo kong trabaho. Ay, sos, mainit sa labas. Ang init-init sa labas, guys. Yan ang labas, oh. Doon ako galing kanina. Oh, yun, doon. Doon ako galing kanina. Ito ang halaman ko, oh, yun, oh. Tingnan niyo mga halaman ko dito. Ang gaganda. Yan, ito ang halaman ko dito. Ayan. Asan na pa yung iba? Ito. Saan pa yung iba? Ito, hindi ko halaman ang mga yan. Binili nila. Ayan. May saging pa, oh. May papaya pa, oh. Ay, ano. Oh, dito na tayo. Ito yung halaman ko pa, oh. Yan. Namamatay na, oh. Walang kadilig-dilig. Tapos, yan, oh. Yan. Ah, mga halaman ko yan. Namamatay na. Walang kadilig-dilig. Yan, oh. Okay, bye, bye, bye. Ano ba yan? Ang ganda nito, oh. Buhay na rin ito yan, oh. Hmm, galing. Ito ang halaman ko, oh, yan. Yan, malaki na, oh. Ah. Yan, oh. Yan. Yan ang mga pangatlo kong trabaho dito. Ayan. Ayan. May sa <laughs> ganda ng ano, bulaklak, oh. Ayan. Ayan dito sa labas to, oh. Ayan. Sa labas to, guys. Pasok tayo sa loob. Ay, sus, ang dami kong labahan. Ito ang kusina. Ayan, ang dami kong hugasan. <laughs> Ano yan? Alama. Ayan.
Yan ang sala nila. Ay sus, naka bukas yung pintuan pala. Okay, bye for now.